Nakarating na ba kayo sa bahay ng isang tao at agad-agad naramdaman ang init, ginhawa at malinis na itsura nito nang walang kahirap-hirap? May mga taong tila laging maayos, presko at kaaya-aya ang kanilang tahanan nang hindi mukhang oras-oras silang naglilinis at nag-aayos. Pero ito ang totoo. Ang mga senior na laging malinis ang bahay ay hindi umaasa sa malalaking linisan. Mayroon silang mga simpleng pang-araw-araw na gawain na nagpapanatili ng kanilang espasyo ng maayos ng walang hirap. Sa video na ito, tatalakayin natin ang anim na bagay na ginagawa araw-araw ng mga senior na may malinis na bahay. Hindi ito mga komplikadong routine o nakakapagod na gawain. Sa katunayan, maliliit lamang ito, ngunit sinasadyang mga gawi na nagdudulot ng malaking pagbabago sa paglipas ng panahon. Ang pinakamagandang bahagi, kapag isinama mo ang mga ito sa iyong pang-araw-araw na buhay, ang pagpapanatili ng malinis at kaaya-ayang tahanan ay magiging parang walang kahirap-hirap. Manatili kayo hanggang sa dulo dahil ibabahagi ko ang isang simpleng gawi na maaaring agad na magpabago sa kung gaano kaayos at payapa ang pakiramdam ng inyong tahanan nang hindi dinadagdagan ang iyong mga gawain. At maniwala kayo sa akin, ito ay isang bagay na karamihan ay lubos na hindi pinapansin. Bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe kayo at i-on ang bell notification para hindi kayo makaligtaan ng anumang video. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, mangyaring i-type ang isang sa comments. Kung hindi ninyo ito nagustuhan, i-type ang zero sa comments para malaman ko at makagawa ako ng mas magagandang video para sa inyo. Ngayon, simulan na natin. Numero uno, hindi sila umaalis sa isang kwarto ng walang daladala. Isa sa pinakamadaling gawi na nagpapanatiling malinis at maayos ang tahanan ay hindi tungkol sa paglilinis ng sahig o pagpupunas ng mga estante, kundi sa paggawa ng maliliit na aksyon habang naglilibot ka sa iyong araw. Ang mga matatandang laging malinis ang bahay ay may simpleng tuntunin. Huwag umalis sa isang kwarto nang walang daladala. Isipin mo ito. Nakaupo ka sa sala, nag-e-enjoy ng iyong tsaa, nagbabrowse sa isang magasin. Pagkatapos mong matapos, imbis na iwan ang tasa sa side table o ang magasin sa sopa, dadalhin mo ito kapag umalis ka sa kwarto. Baka naman pupunta ka rin sa kusina, kaya isasama mo ang tasa para ilagay sa lababo.
O baka papunta ka sa kwarto, kaya ibabalik mo ang magasin sa tamang lagayan nito. Mukhang simple at dahil simple nga ito. Ngunit ang maliit na gawin na ito ay pumipigil sa kalat na dumami, kaya hindi na kailangang mag-ipon ng gulo sa simula pa lang. Pinapanatili nitong gumagalaw ang mga bagay, tinitiyak na natural na nakakabalik ang mga gamit sa tamang lugar nito nang walang labis na pagsisikap. Halimbawa, si Alice, isang pitumpu't dalawang taong gulang na laging mukhang malinis ang bahay. Kapag tinanong mo siya kung paano niya napapanatiling maayos ang lahat, tatawa lang siya at sasabihin, "Ah, isinasama ko lang ang mga gamit kapag may pupuntahan ako." At iyon mismo ang sikreto. Hindi niya hinihintay ang katapusan ng araw para linisin ang mga nakakalat na bagay sa bahay. Inaayos niya kaagad ang maliliit na kalat sa sandaling may nakikita siya. Ang gawin na ito ay lalong mabisa para sa mga matatanda dahil naiiwasan nito ang matagal at nakakapagod na paglilinis. Imbes na maglaan ng oras para magayos, ilang segundo dito at doon ay sapat na. Nagdudulot din ito ng kaginhawahan at kontrol sa iyong espasyo, kaya laging mukhang alagang-alaga ang bahay ng hindi pakiramdam na palagi kang nagtatrabaho para mapanatili ito. Numero dalawa, sinusunod nila ang two-minute rule. Ang mga senior na laging malinis ang bahay ay alam na ang maliliit na gawain kapag agad ginawa ay nakakaiwas sa malalaking kalat sa hinaharap. Isa sa pinakasimpleng ngunit pinaka-epektibong gawi na sinusunod nila ay ang tinatawag na two-minute rule. Kung ang isang gawain ay tatagal ng dalawang minuto o mas mababa pa, gagawin nila ito kaagad. Isipin mo ito. Uuwi ka at ilalagay ang iyong coat sa likod ng upuan sa halip na isabit ito. Parang hindi naman malaking bagay, di ba? Pero pagkatapos, ang sapatos ay maiiwan sa pintuan, ang mga sulat ay nakatambak sa counter, at ang mga pinggan ay naiipon sa lababo. Bago mo pa mamalayan, nagsisimula ng magdami ang kalat, at biglang ang paglilinis ay pakiramdam na isang malaking gawain. Ngunit ito ang ibang ginagawa ng mga senyor na laging malinis ang bahay. Hinaharap nila ang maliliit na gawain sa sandaling lumitaw ang mga ito. Ang pagsabit ng coat ay sampung segundo lang. Ang pagtapon ng junk mail sa recycling, hindi aabot ng isang minuto. Ang pagpupunas ng lababo sa banyo pagkatapos magsipilyo, Wala pang dalawang minuto, ang mga maliliit na aksyong ito ay nakakaiwas sa pagdami ng kalat at panatilihing malinis ang bahay nang hindi nangangailangan ng oras-oras na paglilinis mamaya. Halimbawa, si Frank, isang pitumpu't limang taong gulang na parang laging walang kalat sa bahay. Nang tanungin kung paano niya napapanatiling malinis ang kanyang tahanan nang walang hirap, simpleng ngumiti lang siya at sinabi, "Hindi ko lang hinahayaan na nakatambak ang mga bagay." Kung may hugasing pinggan, huhugasan niya ito kaagad. Kung may alikabok sa ibabaw, pupunasan niya ito sa oras na mismo. Dahil sa ganitong ugali, hindi na niya kailangang maglaan ng oras para sa malalim na paglilinis, natural na lang itong nangyayari. Ang ganda ng two-minute rule ay inaalis nito ang mental na bigat ng mga hindi tapos na gawain. Sa halip na hayaang naiisip ang maliliit na kalat, agad itong hinaharap. Ang ugaling ito ay hindi lang nagpapanatili ng malinis na bahay. Nagbibigay din ito ng pakiramdam ng kontrol, kalmado at kaayusan. Kung ito ay isang bagay na ginagawa mo na o kung balak mong subukan, ipaalam mo sa akin sa pamamagitan ng pag-comment ng number two sa ibaba. Ang iyong pakikilahok ay tumutulong sa akin na patuloy na gumawa ng content na sumusuporta at nagbibigay inspirasyon sa iyo. Numero tatlo, inireset nila ang kanilang tahanan bago matulog. Ang mga senior na may malinis na bahay nang walang kahirap-hirap ay hindi nagigising sa gulo. Sa halip, mayroon silang simpleng gawi na malaki ang epekto sa hitsura at pakiramdam ng kanilang tahanan. Gumagawa sila ng mabilisang reset bago matulog. Isipin kung gaano kagaan ang iyong umaga kapag nagising ka sa isang malinis na kusina, isang living room na walang kalat, at isang kaaya-ayang espasyo para simulan ang iyong araw. Ngayon isipin naman kung gaano nakakapagod ang magising sa isang lababo na puno ng hugasin, mga nakakalat na papel, at ang kalat mula kahapon na naghihintay sa iyo. Ang isa sa mga umagang ito ay nagbibigay sa iyo ng kalmado at masiglang pakiramdam, samantalang ang isa naman ay nagpapasimula sa iyo ng pakiramdam na napupuno ka ng stress bago pa man magsimula ang araw. Ang mga senior na laging malinis ang bahay ay sinisiguro na gumugugol sila ng ilang minuto bawat gabi para i-reset ang kanilang espasyo. Hindi ito tungkol sa malalim na paglilinis, kundi sa pag-ayos ng maliliit na bagay na may layuning maghanda para sa isang mas magandang kinabukasan. Maaari nilang punasan ang mga countertop, ayusin ang mga unan sa sopa, itago ang mga nakakalat na gamit, o siguraduhing walang hugasin sa lababo.
Ang mga maliliit na hakbang na ito ay tumatagal lamang ng limang hanggang sampung minuto. Ngunit malaki ang epekto nito sa pakiramdam ng bahay kinabukasan. Halimbawa si Linda, isang animnapu't walong anyos na naniniwala sa ritual na ito tuwing gabi. Bago siya matulog, naglalakad-lakad siya sa bahay at inaayos ang mga nakikita niyang kailangang ayusin. Pinapahaba niya ang mga cushion, tinitiyak niyang walang naiwang kalat sa kusina at mabilis niyang tinitignan ang buong espasyo. Pagising niya kinabukasan, maayos na ang lahat at nabibigyan siya ng pakiramdam ng kapayapaan at kontrol bago pa man magsimula ang kanyang araw. Ang susi dito ay hindi perpeksyon, kundi ang paghahanda para sa iyong sarili sa kinabukasan. Ang mabilisang pag-reset tuwing gabi ay nangangahulugang magigising kang mas magaan ang pakiramdam na walang kalat na naghihintay sa iyo sa umaga. Ito ay isang gawi na nagiging regalo mo sa iyong sarili araw-araw. Numero apat, iniiwasan nila ang kalat sa mga lugar na madalas gamitin. Ang mga matatanda na may malinis na bahay nang walang kahirap-hirap ay nauunawaan na hindi kailangang laging walang dumi ang bawat sulok ng bahay. Ngunit ang mga espasyong madalas nilang gamitin ay dapat laging malinis at kaaya-aya. Itinutuon nila ang kanilang enerhiya sa pagpapanatili ng mga pangunahing lugar na walang kalat na nagbibigay ng mas payapang pakiramdam sa buong tahanan nang hindi nangangailangan ng walang katapusang paglilinis. Isipin ito, kapag pumasok ka sa isang bahay, ano ang unang napapansin mo? Hindi ito ang loob ng aparador o ng kwarto ng bisita. Ang mga counter ng kusina, ang sala, at ang mga pangunahing daanan ang unang nakikita. Ang mga lugar na ito ang nagtatakda ng tono para sa buong bahay. Kaya kapag malinis ang mga ito, buong bahay ay mukhang malinis, kahit na may kaunting gulo sa ibang lugar. Kaya naman ang mga matatanda na may maayos na bahay ay hindi nag-aalala tungkol sa pagiging perpekto sa bawat sulok. Sa halip, nakatuon sila sa ilang pangunahing lugar at pinapanatili ang mga itong laging maayos. Kabilang dito ang ang mga countertop ng kusina dahil ang malinis na kusina ay nagpapadali sa paghahanda ng pagkain at pumipigil sa pagdami ng kalat. Ang pasukan dahil ang pagpasok sa isang maayos na lugar ay agad nagbibigay ng payapang pakiramdam. Ang sala dahil ito ang lugar kung saan sila nagre-relax at nagbabakasyon kasama ang iba. Halimbawa si Barbara, isang pitumpu't apat na taong gulang na parang laging malinis ang bahay. Tawa siya ng tawa kapag tinatanong siya ng mga tao kung paano niya napapanatiling maayos ang lahat dahil hindi naman niya ginagawa.
Sinisiguro lang niya na malinis ang mga lugar na madalas niyang gamitin. Tuwing umaga, tinitiyak niyang napupunasan ang mga counter ng kusina, malinis ang mga ibabaw sa sala, at walang nakakalat sa mga pangunahing lugar ng bahay niya. Hindi niya sinasayang ang oras sa pag-aayos ng bawat drawer o paglilinis ng bawat sulok. Sinisiguro lang niya na maayos ang mga pangunahing lugar at malaki ang pinagkaiba nito. Epektibo ang ugaling ito dahil nakakalikha ito ng agarang pakiramdam ng kaayusan. Kahit na may hindi natutuping kama sa kabilang kwarto o may labahing nakasalansan, ang pagpapanatiling malinis ng mga lugar na madalas daanan ay nangangahulugang laging maayos ang pakiramdam ng bahay. Isang simpleng pagbabago ng focus na nagpapadali sa paglilinis at nagpapanatili ng mababang antas ng stress. Kung ginagawa mo na ito o balak mong subukan, ipaalam mo sa akin sa pamamagitan ng pagkomento ng number four sa ibaba. Ang iyong pakikilahok ay tumutulong sa akin na patuloy na makalikha ng content na sumusuporta at nagpapasaya sa iyo. Numero lima, pinahahalagahan nila ang pang-araw-araw na pag-aayos, hindi malalim na paglilinis. Ang mga senior na nagagawang panatilihing malinis ang kanilang mga tahanan ay hindi umaasa sa malalaking paglilinis tuwing weekend. Sa halip, ginagawa nila ang pang-araw-araw na pag-aayos, mga maliliit na gawain na nagpapanatiling maayos at hindi nagkakagulo ang bahay. Ang pamamaraang ito ay nagpapadali sa paglilinis at nakakatulong para maiwasan ang stress na dulot ng sobrang kalat o alikabok. Ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng pang-araw-araw na pag-aayos ay ang paggawa ng ugali ang pagliligpit ng regular imbes na hintayin muna ang malaking gulo. Ang mga simpleng bagay tulad ng pagpupunas ng mga surfaces pagkatapos kumain, pagtupi ng labada agad pagkatapos itong matuyo, at pagwawalis kahit ilang minuto lang araw-araw ay malaki ang naitutulong para manatiling malinis ang bahay sa paglipas ng panahon. Ang mga senior tulad ni Ellen, animnapu't walong taong gulang, na sanay na sa pang-araw-araw na pag-aayos, ay alam nilang hindi kailangan ng oras na ubos ang maghapon para mapanatiling malinis ang bahay. Tuwing gabi, gumugugol lang siya ng labinlimang minuto para ayusin ang kanyang kusina at sala. Inililigpit niya ang mga plato, inaayos ang mga unan, at nagwawalis ng mabilis. Ang maliliit na pagsisikap na ito ay nagkakasama-sama at nakakaiwas sa pagkakaroon ng malalaking gulo, kaya hindi na niya kailangang gumugol ng buong weekend para maglinis ng malalim. Ang pang-araw-araw na pag-aayos ang siyang nagpapanatiling malinis ang bahay nang hindi na kailangan ng malalim na paglilinis.
Sa paglaan lamang ng kaunting oras araw-araw para alagaan ang kanilang espasyo, masisiyahan ang mga senior sa isang tahanan na laging maayos. Ang ugaling ito ay nagbibigay sa kanila ng kontrol sa kanilang kapaligiran nang hindi nabibigatan. Numero anim. Kasama ang buong sambahayan. Ang malinis na tahanan ay hindi lamang tungkol sa individual na pagsisikap. Kailangan ang partisipasyon ng buong pamilya para mapanatiling maayos ang lahat. Ang mga nakatatanda na may malilinis na bahay ay hindi nag-isa sa pag-aayos. Sa halip, kinakasama nila ang buong pamilya o mga kasama sa bahay upang matiyak na lahat ay may ambag sa pagpapanatili ng kaayusan. Isipin mo, ang malinis na bahay ay hindi responsibilidad ng isang tao. Kailangan ng tulong ng lahat. Maaaring ang asawa, mga anak, o maging ang malapit na kaibigang madalas dumalaw, ang mahikayat na tumulong para gumaan ang trabaho. Halimbawa, kapag lahat ay may maliit na gawaing ginagawa araw-araw, mas madaling mapanatiling malinis ang bahay nang hindi masyadong napapagod. Maaaring magkaroon ng simpleng routine ang pamilya kung saan inaayos ng bawat isa ang kanilang gamit, paglalagay ng pinggan sa dishwasher, pagtutupi ng sariling labada, o paglilinis ng personal na espasyo sa pagtatapos ng araw. Kunin natin si George bilang halimbawa, isang pitumpu't limang taong gulang na naninirahan kasama ang kanyang asawa at mga adult na anak. Tuwing gabi, mayroon silang simpleng ritual ng paglilinis kung saan lahat ay naglalaan ng sampung minuto para mag-ayos ng gamit, magpunas ng mga surfaces, at tiyaking organisado ang mga common areas. Ito ay isang pamilyar na gawain na hindi lamang nagpapanatili ng kalinisan, kundi nagbibigay din ng pakiramdam ng pagkakaisa at kasiyahan sa lahat. Kapag lahat ay nag-aambag sa pagpapanatili ng malinis na tahanan, hindi ito tungkol sa pagbibigay ng trabaho, kundi ang paglikha ng kapaligiran kung saan lahat ay may pakiramdam ng pagmamay-ari at pagmamalaki sa kanilang tirahan. Ang ganitong ugali ng shared responsibility ay nagpapadama na ang paglilinis ay hindi mabigat na trabaho, kundi isang paraan upang mapanatili ang payapa at masayang tahanan ng magkakasama. Kung kasama mo na ang iyong pamilya sa ganitong sistema o kung balak mong simulan, ipaalam mo sa akin sa pamamagitan ng pag-comment ng number six sa ibaba. Ang iyong pakikilahok ay tumutulong sa akin na patuloy na makalikha ng content na sumusuporta at nagbibigay inspirasyon sa iyo.
Pangwakas na mga kaisipan, walang sikretong formula para panatilihing malinis ang bahay. Ilang simpleng gawi lamang na kapag isinasagawa araw-araw ang nagbibigay ng malaking pagkakaiba. Sa pagsunod sa mga maliliit ngunit makabuluhang gawi na ito, masisiyahan ang mga nakatatanda sa isang malinis, tahimik at kaaya-ayang tahanan nang hindi gumugugol ng maraming oras sa paglilinis. Maging ito man ay ang paglaan ng sandali upang ibalik ang mga bagay sa kanilang lugar, pagtanggap sa mabilisang mga gawain na tatagal lamang ng ilang minuto, pag-ayos ng bahay bago matulog sa gabi, o pag-engganyo sa lahat ng kasama sa bahay, ito ang mga gawi na nagpaparamdam na madali ang pagpapanatili ng kalinisan. Ang mga simpleng rutinang ito ay hindi lamang nag-aalis ng kalat, kundi nagbibigay din ng kapayapaan at kontrol. At sa huli, ang pagpapanatili ng maayos na tahanan ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang espasyo kung saan maaari kang mamahinga at masiyahan, napapaligiran ng mga bagay na nagdudulot sa iyo ng kasiyahan. Kung nasubukan mo na ang ilan sa mga gawin na ito o balak mong subukan ang mga ito, gusto kong marinig ang iyong karanasan. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi kung ano ang epektibo para sa iyo. O ipaalam sa akin kung aling gawi ang balak mong simulan ngayon. Ang iyong pakikipag-ugnayan ay nagbibigay sa akin ng malaking motibasyon upang patuloy na lumikha ng nilalamang nagbibigay lakas at nagpapasaya sa iyo. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin, mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na iyong natutunan ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga kaisipan, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at pag-asa. Kung nasiyahan ka sa bidyong ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at ibahagi ito. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na lumikha ng magandang nilalaman upang magbigay kaalaman at magbigay inspirasyon sa iyo. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.